Maasensong buhay ka-Orange Project! Narito na tayo sa pinakahihintay na sandali, ang grand finale and mall show ng The Orange Project. Sa ating mga challenges ay nasaksihan natin ang inspirasyon, determinasyon at inobserbahan natin ang ating mga kalahok. Ang ating mga kabataang negosyante mula sa Department of Trade and Industry Youth Entrepreneurship Program. At ngayong araw ay kilalanin na natin ang pinakamahuhusay sa iba't ibang kategorya. Hindi biro ang pinagdaanan ng bawat isa mula sa business pitching hanggang sa mga challenges at mentorship sessions, ipinakita nila ang kanilang galing bilang mga kabataang negosyante na bahagi ng The Orange Project na tinatawag na Contenders.
In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Loving God, thank you for this wonderful day that you have given to us to celebrate this victory of each other. Thank you to all the people that helped us throughout this wonderful journey, especially to Ma'am Joby, Sir CS, Ma'am Myra, Ma'am Debbie, and Ate Mika, and all the people behind this Orange Project. Thank you for your grace, love for us as contender. Today, give us protection against what may harm us. Provide us strength and a happy heart to enjoy and be thankful for this special day. May we not forget your guidance, our learning, and memories we gain from this wonderful journey. We ask this through the mighty name of Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
I'm Debbie Hidalgo po, yet our Young Entrepreneurs Program focal person for Nueva Ecija, the Department of Trade and Industry, isa po sa programa natin. Ang The Orange Project po is our first ever online business reality show in Central Luzon, if not in the Philippines or nationwide po. Napalakpakan naman po natin. The first episode was launched in January 31 online sa YouTube channel po and across different social media platforms. Yan. Especially like TikTok, Instagram. Okay. So to start off and to give us an opening message, let us welcome on stage, of course, the executive producer and host of this show, the Orange Lady, Miss Joby Linsangan Moreno.
Good afternoon po sa ating lahat and Pacific Mall, of course, to all our viewers, audience for this afternoon. Good afternoon po. At syempre sa ating mga contenders, nice to see all of you again. Thank you very much. Bago po ako magsimula, I'd like, of course, to thank our guests for this afternoon. Ang ating po mga partners, syempre sila Sir Ray, Sir Alfie, Sir Don, maraming salamat. Sir John for coming. And also sa ating po mga partner schools, NEUST, Katman, maraming maraming salamat po sa inyong oras.
And also, I'd like to take this opportunity to thank any Pacific Mall. Of course, sa ating pong directors, Direk Mike, and also Sir Sia sa ating creative director, especially DTI's Ma'am Beth. Sabi ko kay Beth, ang galing mo pala mag-host. Parang naiiba yung aura mo pag nasa stage ka na. So thank you very much. Kaya napaka-talented po talaga ng ating The Orange Project team. Mula sa ating mga contenders hanggang sa production team, makikita niyo naman po mga natural talaga ang talents natin. Of course, Mika, na inspirasyon po ng ating mga top 10 contenders. So thank you very much. So before we start, ang ating pong gagawin this afternoon is for us to actually launch the challenges to be made. At meron po tayong mga special awards na maririnig ngayon. And most importantly, because ang challenges po ay natapos na, we will be announcing lahat po ng mga nagwagi na wala pong alam ang ating mga contenders kung sino talaga ang nanalo. And of course, we'd like to also explain kung how we arrived at such winners, kung ano po yung mga categories, requirements, kung bakit po sila napili ng ating production team. Ganyan din po ang ating mga kasama sa show. So our mission in the Orange Project is simple. It is to give hope and a future to our young entrepreneurs. Hopefully, hindi lang po dito sa Nueva Ecija, pero sa buong Pilipinas po sana. So in behalf of the Orange Project, we'd like to thank you for the support. Season 1 pa lang po ito. This is our project, this is our material for Season 1. But to many more seasons to come. Dahil po on our next season, kapartner na rin po natin ang ating pong DWWGFM and DXOFM. So mas marami pong magiging reach, mas malaki magiging reach natin because we'll be launching also a podcast or interview na mag-view nyo rin po sa ating The Orange Project. So doon po lalabas ang ating mga local entrepreneurs, both young of course and seasoned entrepreneurs, at iimbitahan po kayo sa ating mga proyekto sa The Orange Project. So with that, magandang tanghali po sa inyo lahat. To God be all the glory. This is a project that's special because alam po natin na kasama po natin ang Diyos sa project na ito. May He be glorified in everything that we do. So God bless you everyone! Magandang tanghali po sa ating lahat. Salamat po!
Magandang hapon po sa inyo lahat. O mahina, magandang hapon po. Mukhang mas maganda, good afternoon. Mas malakas siguro yun. Eh. Although this is an orange project, I am wearing pink project. Ang sabi sa orange, eh, optimism eh. Yung ating mga entrepreneur ngayon, eh, try nyo ito sa iba. Libre. Para malaman natin kung talaga totoo nakakatulong yung ating marketing means na ginawa doon sa mga ating mga maliliit na mga nagnenegosyo ngayon. Kaya sabi natin, micro, small, and medium enterprises. What you have done is very good. Dahil mahirap palaging nagsisimula.
Di ba? Yung nagsisimula ang naghihirap ito eh. Ang makikinabang naman to later on, eh yung mga nakaramdam, nakaranas, at nakakita kung paano itong naging successful. So siguro, in as much as you have the orange with you, you have all the optimism, and I hope and I believe that it's just the beginning. You can come up with great things to follow, and those great things start from this small thing that you have started.
Nakakatuwa po na yung binubuo natin next generation of MSMEs sa Nueva Ecija ay talagang nandun pa rin nakatutok si Sir Ray. And makakaasa po kayo na ang DTI ay kasama-sama ng ating mga youth entrepreneurs, potential or existing youth entrepreneurs, para talagang maitawid natin or ma-bridge natin yung gap between the older generation of our entrepreneurs na pwede natin kunin as mentors din natin. So, we are very fortunate po, no, to have this kind of innovation na nagsimula sa DTI, sa Nueva Ecija mismo. And we are very proud na nauna tayo sa Central Luzon. And yun po yung gusto namin sa DTI Nueva Ecija, na sana pagsama-samahin po natin yung partners natin para mas may impact yung activities natin for our MSME sector. So sa ating contenders, sana i-maximize yung opportunity na to kasi nailabas na kayo sa media, sa social media. So sana mas lakasan niyo pa yung presence niyo, yung visibility niyo sa social media.
Hi, good afternoon to everyone. I'm Joshua Sigismundo po, and I'm so thankful for the Orange Project. Pasensya niyo na po, hindi talaga <laughs> sabay-sumayaw. And I think natulungan ako ng Orange Project when it comes to managing also my business. Kasi I believe that we can learn from each other. I'm so grateful for the opportunity na nakasama ko yung aking mga kapwa contenders. Nagkaroon kami ng magandang relationship, friendship, and natulungan din nila ako last Valentine, some of them. And I'm so happy and grateful talaga sa parang pagtutulungan namin kasi we cannot see yung competition. Pagka magkakasama kami, nag-enjoy lang kami. And pare-pareho kami ng nasa isip or gusto talaga namin maging entrepreneur or mag-business. So, yun po. And I'm so thankful din sa mga producers, sa mga team ng Orange Project for giving me the opportunity to share also my knowledge and to learn something from the contenders and from them also.
Sister ng Santo Domingo, Nueva Ecija, Angelica Cabanilla.
Ayan po, good afternoon po sa lahat po ng nandito, especially po kay Ma'am Joby and sa mga faculty po ng Entre. And kila Sir Alfie po, una-una po nagpapasalamat po ako sa bawat isang contenders na nakasama ko po sa The Orange Project. Nagpapasalamat din po ako at natulungan pa po nila ako magkaroon po ng mas maraming market. And then, hindi po kasi namin tinignan na competition to and nag-enjoy lang po kami. At sana po sa susunod, Ma'am Joby, mas marami pa po kayong mga entrepreneur na mas matulungan. And then maraming maraming salamat po.
Next up, ang Crochet Ikay ng Kuya po, Crisel Nicole Regina.
Hello po, good afternoon po. My name is Cristel Nicole Pina, the owner of Stel Handicraft. Unang-una po, nagpapasalamat ako sa TOP kasi ang pinaka magandang nangyari sa amin is na-boost yung confidence namin. Actually, dati nahiya kami sa camera, parang ayaw namin magsalita, parang ganun. Pero ngayon, tignan niyo naman po, yun yung pinaka magandang nangyari sa amin, actually lahat kami. Yung napapakita namin na may talent pala kami, hindi lang kami young entrepreneur, meron pala kami mga hidden talent. And thank you po, thank you sa lahat, DTI, Orange Project, sa lahat-lahat po. Thank you.
Thank you, Garcia.
Ayan, good afternoon po sa inyo lahat. Ayan, maraming maraming salamat po sa TOP and the Orange Project. Sa Ma'am Joby po, ayan, maraming maraming salamat po sa opportunity na ibinigay niyo po sa amin. And, yan, unang-una, malaking tulong po para sa amin yung TOP, lalo na sa social media. Dahil mas napalawak po namin yung network namin, social media. And then ngayon, kami na lang po ang bahala magtuloy kung ano po yung nasimulan namin sa TOP. So, sobrang laking tulong po nun. And then, yun, mas nasanay po kami na kung paano ilabas yung confidence namin bilang isang entrepreneur. And then, doon kami nagkaroon ng idea. Mas nagpursige kami talaga na okay, kailangan gawin namin lahat talaga para sa business namin or para sa mga produkto po namin. So, yan, sana mas marami pa pong matulungan yung The Orange Project. Yun, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat.
Thank you so much. We also have the Kanyang Boss.
Ayan. Good afternoon, everyone. My name is John Tiambot, and I'm the owner of Scoot Driven. So I would like to use this opportunity to thank also the Orange Project team sa pagbibigay sa amin opportunity sa ganitong program po. And there's a lot of learnings po na natutunan namin sa journey namin sa TOP. Siyempre, una-una yung paano kami makikisalamuha sa ibang tao, yung pagkakaroon ng importansya ng network, and also paano namin mag-market yung iba't ibang products sa iba't ibang tao. So yun lang po, maraming salamat.
Next up, negosyanteng matinik ng Catman Guimba, Jerwin Armendano.
Hello, good afternoon po. Una po sa lahat, maraming salamat po sa The Orange Project. Tulad po ng sinabi ni Miss Cristel, na-boost po yung confidence po namin na humarap po sa tao. Na-improve po yun kasi po, siyempre kami po yung nagpo-promote ng mga business tsaka products po namin. Then, along with that, dun po sa mga challenges na ginawa po namin sa may TOP, una po na natutunan ko po na i-turn yung threat to opportunities para po masolve po yung mga challenges. Thank you po.
We also have the young entrepreneur ng Guimba, Mr. Mike Alcantara.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Muli ako po si Mike Alcantara from the Colleges of Advanced Technology and Management of the Philippines. Ayan, maraming maraming salamat po sa The Orange Project Family, lalong-lalo po sa aking mga kapwa contenders. Bali, marami po ako natutunan dito bukod sa pagmamarket ng products namin. Na-boost pa po namin yung confidence namin. Sabi nga namin sa kaming sampo, sabi namin, manalo matalo, family pa rin kami. Kaya maraming maraming salamat po sa The Orange Project sa opportunity na to. Thank you.
Thank you so much, Mike. Kung merong orange lady, meron tayong flag lady na negosyante, small but never beauty ng Catman, Leo May Fernandez.
Good afternoon po everyone. My name is Lea May B. Fernandez. Nagpapasalamat po ako una-una lahat sa faculty, family po ng school namin, which is si Ma'am Jen, Ma'am Joanne, at si Sir John po, at sa lahat po ng faculty staff. And kila Ma'am Joby po, Ma'am Debbie, Ma'am Mika, nagpapasalamat po ako kasi binigyan po nila kami ng opportunity na ipakita po at i-promote yung new innovation products po namin. And natutunan ko po sa TOP na bilang isang negosyante, kailangan mo pong maging confident kung paano mo i-sales talk yung mga individual consumers and kailangan po magaling ka sa pagiging marketing and strategic planning. Yun lamang po.
And that's our top young entrepreneur contenders. Punta naman kayo sa
Contenders! Lagyan mo ng sigla! Lagyan mo ng sigla!
Sa hamon ng buhay, di pagkakapi, laban kung laban, ganyan sa TOP, The Orange Project TOP.
Go, Leo May!
Pangarap aabante, samahan ng diskarte, Kilos maghusay, angat.
Sa TOP, The Orange Project TOP, tara, tara, na sa TOP, The Orange Project TOP, tara, na sa TOP, The Orange Project TOP. Maniwala ka, magpakaya yan, magtiwala ka, kasama mo ang TOP, The Orange Project TOP, tara, tutok na sa TOP, The Orange Project TOP, tara, tutok na sa TOP, The Orange Project TOP, tara, tutok na sa TOP, The Orange Project TOP, tara, tutok na sa TOP, The Orange Project TOP.
Ay, pinapalakpakan po yung effort na yan! Ay, ang galing!
Sa Manila ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang, di maiwasan na mamin paminsan-minsan, pero pagdating
Energy!
di ko siya
Dumako na tayo sa ating The Orange Project Special Awards bilang pagkilala sa iba't ibang aspeto ng pagpapakilala ng sarili o ng pangarap, pagsusumikap na makarating sa puntong ito, ay kikilalanin natin ang galing ng ating mga contenders. Ang Most Creative Contender, ito ay pinagkakaloob sa contender na nagpamalas ng pinakamalikhain at kakaibang ideya sa kanyang produkto at negosyo. Ang ating Most Creative Contender, Cristel Requina. Most Talented Contender, ito ay pinagkakaloob sa ating contender na nagpamalas ng angking galing, talento sa ating mga challenges. Ating Most Talented Contender ay si Julius Garcia. Ang ating Most Established Youth Entrepreneur, ito ay para sa ating contender na sa murang edad pa lamang ay matatag na ang negosyo, malinaw na ang direksyon at sistema, most established na sa kanyang larangan. Ang ating Most Established Young Entrepreneur, Joshua Segismundo. Most Collaborative Award. Ang parangal na ito ay pinagkakaloob sa ating contender na bukas sa pakikipagtulungan, pagbabahagi ng kaalaman at Ating Most Collaborative Award ay pinagkakaloob sa mga contenders na bukas sa pakikipagtulungan, pagbabahagi ng kaalaman, at pakikiisa sa mga kasama upang makatapos sa mga challenges sa iba pang aspeto ng kanilang mga ginagawa. Ang ating Most Collaborative Award ay pinagkakaloob kina Joshua Sigismundo, Jerome Ermitaño, Leo Fernandez at Mike Alcantara. The Beacon of Hope Award. Ang Beacon of Hope Award ay binibigay sa ating mga contenders na hindi lamang nagtagumpay, kundi nagbigay din ng pag-asa at inspirasyon sa iba. Sa kabila ng mga pagsubok, pinakita nila na may pag-asa para sa lahat. Ang Beacon of Hope Award ay pinagkakaloob kina Angelica Cabanilla at Daniel Figueroa. Dumako na tayo sa ating The Orange Project Challenge Winners. Bilang pagkilala sa galing, diskarte at determinasyon kanilang pinakita sa ating mga challenges, ay kikilalanin natin ang kanilang husay at galing. Best in Business Pitch. Ang parangal na ito ay binibigay sa contender na nagpakita ng pinakamagandang presentasyon ng kanyang negosyo. Hindi lamang naging malinaw at kapani-paniwala, naging epektibo rin sa pagpapakita ng halaga ng kanyang produkto at serbisyo sa mga hurado at mga potensyal na kliyente. Ito ay pinagkakaloob kay John Paul Yambot. Close the Deal Challenge Winner. Binibigay sa contender na nagpakita ng kakayahang kumbinsihin ng ating featured entrepreneur na mabigyan siya ng oportunidad sa isang matagumpay na kasunduan sa pagnenegosyo. Ang ating Close the Deal Challenge winner, Rodril de la Cruz. Business Bingo Bonanza Challenge Winner. Ito ay binibigay sa contender na nagpamalas ng kakayahan sa mabilis at tamang desisyon kung paano makapag-alok ng produkto sa mga tinalagang sektor na kumpleto ang kabuuang bilang ng mga ito. Sa gitna ng mga kaguluhan, challenges at iba pang hamon, ang ating Business Bingo Bonanza Challenge winner ay si John Paul Yambot. Ang Angat Ako sa Iba Challenge winner ay binibigay sa contender na nagpakita ng pagkakaiba at kahusayan sa kanyang negosyo. Nag-alok ng kanyang negosyo sa pamamagitan ng inobasyon at natatanging approach, patunayan niya na siya ay nangingibabaw sa iba. Ating Angat Ako sa Iba Challenge winner, John Paul Yambot. The Big Swap Challenge winner. Binibigay sa ating contender na nagpamalas ng galing at talas sa pagbebenta ng produkto, hindi lamang sa kanyang pag-adjust, kundi na rin sa napakadami niyang benta sa ating Big Swap Challenge. Ang ating Big Swap Challenge winners, Rodril de la Cruz at Julius Garcia. Lako Pa More Challenge winner. Ito ay binibigay sa contender na nagpakita ng kakayahang magbenta at maglako sa iba't ibang lugar ng kanyang paninda at nakarami ng benta. Ang ating Lako Pa More Challenge winner, Mike Alcantara. Benta Pa More Challenge winner.
Ito ay binibigay sa kalahok na nagpamalas ng kakayahang magbenta sa pinaka-epektibong paraan sa pamamagitan ng tamang marketing strategy ay nakabenta siya ng marami, ang ating Benta Pa More Challenge winner, Mike Alcantara. Dumako na tayo sa ating major awards and winners. Ang Top Grosser Award ay isang parangal na ibinibigay sa contender na may pinakamataas na kita o pinakamalaking benta sa ating mga challenges. Pinakikita nito ang kanyang tagumpay sa pagpapalago ng kanyang negosyo at pagiging pinakamahusay sa aspeto ng kita o financial performance. Ating Top Grosser winner ay ang madiskarteng negosyante ng San Isidro, Daniel Figueroa. Ang Most Sold Products Award ay isang parangal na ibinibigay sa kalahok o contender na may pinakamataas na bilang ng mga nabentang produkto sa ating mga challenges. Pinakikita nito ang kanyang kasikatan at demand ng kanyang mga produkto sa merkado. Pati na rin ang kanyang kakayahan sa pagpapaangat ng kanyang sales. Ang ating contender with the most sold products, ang Youth Entrepreneur Queen ng Catman Guimba, Mike Alcantara. At ang pinakahintay ng lahat, ang ating grand winner. Ito ay ang contender na nagwagi sa buong kompetisyon matapos ipamalas ng pinakamataas ng antas ng abilidad, kasanayan at galing sa pagpapatakbo ng negosyo sa mga challenges. Ang grand winner ay ang pinakamahusay sa lahat ng mga kalahok. Pinakita ang tanging kakayahan sa pagbuo ng negosyo, nakamit ang tagumpay sa pamamagitan ng pagpapakita ng natatanging performance at strategies sa bawat hamon na ibinigay. Ang ating The Orange Project Search for Next Gen Startup Business Grand Winner, ang thriving entrepreneur ng NUSC Sumacab Campus, John Paul Yambot.
Tara, tutok na sa TOP, The Orange Project TOP. Tara, tutok na sa TOP, The Orange Project TOP.
Congratulations sa ating mga contenders. Inspirasyon kayo sa kapwa ninyo mga negosyante at sa buong mundo. Sa pagtatapos ng season na ito ay isang bagay ang malinaw. Ang kinabukasan ng mga kabataang negosyante sa Pilipinas ay maliwanag, makulay at puno ng pag-asa. Sa tulong at gabay at patnubay ng Department of Trade and Industry Youth Entrepreneurship Program, ang bawat pangarap at pag-asa sa negosyo ay matutupad. Hanggang sa muli, ka-Orange Project, this is the Orange Project Search for the Next Gen Startup Business, kung saan ang pangarap na negosyo ay binibigyang buhay at nagkakatotoo.